Hello mga kagwaba! So it's our baby's playtime! Makikita nyo nga naman ang aking mga females dyan, which is Barbie, Riz, KitKat, Baby G, Ganda, syempre si Paye. At meron pang kulang dyan kasi nga naman mga kagwaba, hindi mo sila pwedeng pagsabay-sabayin maglaro. At syempre kahit nga naman mga exotic sila, may time din talaga na nagbabangayan. Kaya syempre, di ba sabi ko nga sa inyo, prevention is better than cure. So syempre may time nakakawala lang to sila Barbie, sila Paye, yung grupo na yan. Sila kasi yung mga hindi nagbabangayan at magkakasundo. So next batch naman, ang papakawalan is yung mga iba. Nakita nyo kung gaano katataba ang mga katawan na yan? Syempre mga kagwaba, alagang power dog yan. At syempre meron tayong own shampoo with collagen at collagen infused by sunflower oil at may jojoba oil. Kaya tignan nyo naman ang kanilang mga balahibo, talaga namang superb. O, diba? Guys, ang gaganda nila, diba? Yan nga naman ang mga females ng Bayabas Kennel. Pagmasdan nyo kung gaano sila kakapal at pagmasdan nyo kung gaano sila ka-quality. Syempre, dito sa Bayabas Kennel, hindi naman pwedeng mga males lang natin ang magaganda. So, syempre, dapat ang ating mga females din kasi sila ang nagbubuntis.